Ulit.
Kinakabahan ako.
Yeah!
Yeah!
Elaine!
Truth or consequence?
Elaine!
Inom mo na ng coke para ano.
Oo nga, inom na ko.
Ganun ba yun?
Hindi siya.
Para sa nang Ah!
Siya, siya.
Woo!
Truth or consequence?
Para sa nang Coke. Wala lang, wala lang.
Hindi siya, ikaw.
Siya, dahil siya yung...
Walang kahubog.
Na, oo.
Ano ba yan?
Ano ganyan? Patapon eh!
Babuyan ng coke.
Nalayo naman eh.
Hindi, si Gerard!
Hindi, si Gerard! Ano gang gulo mo kausap?
Ah.
Ang arte na.
Truth or consequence?
<laughs> Kasi...
Haba ng hangover nito. Oy, si, si, itong gagawa, itong gagawa.
Ah, oh, ano, truth or consequence?
Consequence.
Oh, consequence daw.
Ah. Nabenga.
Bakit?
Ay. The finger.
Mm. Hoy, game! <laughs> Ano, ano consequence ni Elaine?
Si Carl.
Si Carl.
Hoy!
Lasing yan, wala sa sarili.
Wala akong maisip. Humawak ko ako nun.
Ano? Walang
Oo nga, alam ba?
Balikin mo,
Pag ako'y
<laughs>
balikin mo.
Pag ako'y napal.
Hindi, humawa ka nun. Hawakan mo sa...
Ay, baba!
Uyok, no, kadiri kaya
Nakakalabot.
Hawakan lang sa feathers.
yun.
Feathers.
Sa feathers.
Paano pag tumakbo?
Hindi eh.
Yan!
Ay, natakbo naman.
Di habulin mo.
Hindi naman yun aso.
Natatakot. Ala, ari malaki oh, ari malaki oh.
Ari na, ari na.
Hindi ari natitig.
Ay, nata...
Ay, ari nga oh.
Alay na, ano, nabuka ka na niya.
Hindi naman yan pika.
Hoy! Ano gayon? Nagmura eh.
Ay, nalayo!
Elaine, wala si Elaine nangiinom.
Tama, sama ng tingin!
Naligo na ko.
Baka mano ka?
Ay, kinukonsunadahan daw si Elaine.
Malagkit yan. Ay, naha!
Ay!
Wag bawal!
Hindi na manok.
Iba na, iba na.
Yung na manok.
Ibahin nyo na lang.
Hindi na manok, yung manok.
Nalayo!
Yung manok, yung manok.
Yung manok.
Paano na lang? Iba na lang.
Yan ang kaya nanunuka. Yeah!
Kisan mo si Anjo.
Kisan mo naman kasi, Anjo.
Isan.
Sige! Dali!
<laughs>
Hindi ko matatapos din yan. Huwag bawal yung matukapan
Dali!
Ay, ano?
Hawakan mo na lang doon sa lawlaw.
Parang ano.
Ala, ayaw naman. Baka pag ako'y napalo na rin kayo.
Ay! Dali, muntik na oh.
Ala!
Natalon! Ang ganda lang talaga.
Muntik na, Elaine, oh.
Ganyan lang eh.
Ayoko na mag-inom.
Ala!
Tagal.
Iba na, iba na! Ay, ayaw nga pahawak!
Iba na lang, iba na lang.
Sumakay ka na lang daw sa giraffe.
Ano?
Sumakay ka sa giraffe.
Ang dali naman nun.
Ay, ayos na yun.
Buti kong buhay.
Sa ulo!
Dapat tatakbo yung giraffe.
Hoy! Pwede ka dito.
Yung unggoy na lang, gayanin mo.
Gayahin mo daw yung unggoy.
Yung unggoy, dyan pataas.
O, sakay na.
Ang dulas!
Yay! Oh, tapos na.
Ah, tapos na.
O, dyan ka na daw. <laughs> Doon na daw si Elaine.
Okay, balik na ba? Mawili.
Ay, ano gayan?
Oy, Elaine, ikaw na.
Huwag na uminom dyan.
Sino?